Additionally lang po, yung isang Sheila Leal Guo, na-locate nyo na rin po ba?
Po na ito ay isang sistema, systematic scheme na katulad po nung na pwedeng magamit sa pagnanakaw o pag-assume ng ibang identity ng mga kababayan po natin.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Additionally lang po, yung isang Sheila Leal Guo, na-locate nyo na rin po ba?
Hinahanap na rin po, Madam Chair. Parehas din po yung address nila na ibinigay, yung number 83 Kalantiaw. So, katulad po nung naunang report ay non-existent sila doon sa lugar na yon. So, hinahanap po natin sa pamamagitan pa ng ibang pamamaraan po.
At dahil lumalabas na parehong kaso dun sa Alice Leal Guo, Sheila Leal Guo, na merong iba pang mga individual na may ganung pangalan, meron din ba kayong ang NBI na suspetsya na pati yung Wesley Leal Guo ay merong isa pang Wesley Leal Guo na maaring ganun din ang address sa Kalantiaw Street?
Sa kanila pong application, yung bago po, no, Bamban na po yung ano, pero chinecheck po namin ngayon yung database. So far po kasi yung Sheila pa lang po yung nakuha namin. Yung Wesley po, hinahanap pa po na.
Salamat. The committee would appreciate, Assistant Director, yung update dyan. At siguro, kasi kung pati yung Wesley Leal Guo ay merong isa pang Wesley Leal Guo, so parang yung identity theft hindi lang talaga solong enterprise, baka clustered, no? Group na identity theft. So may dagdag na implikasyon pa rin yun sa atin.
At opo, tama po kayo. Katulad din po nung nabanggit ni Senator Jinggoy na parang lumalabas po na ito ay isang sistema, systematic scheme na katulad po nung na pwedeng magamit sa pagnanakaw o pag-assume ng ibang identity ng mga kababayan po natin.
Salamat po, Assistant Director. So yung isa pang synonym ng systematic ay syndicated. So susundan po ng komite with interest yung efforts po ng Bureau. At salamat pong muli. I'm really hoping for a continued fruitful relationship ng aming komite sa NBI. Salamat po.
Madam Chair, if I may.
Yes, Sen Jinggoy.
Thank you, Madam Chair. Siguro pwede natin tanungin ng Bureau of Immigration ulit kung itong mga tao, itong mga binanggit ng mga personalidad ay kung meron silang record na nakaalis dito sa ating bansa o whatever.
Yung ating pong resource person kanina na lumapit for the Bureau of Immigration.
Yes, Senator.
Yes,
Sorry, <laughs> hindi po kami.
Attorney Arellano, the question please of Sen Jinggoy.
Yung mga iba pong mga na-mention, so far wala po kaming mga, i-double check po namin yung mga records, pero as of today when we check, wala po silang mga derogatory records, especially doon sa family, yung family nung si Guo Hua Ping. So i-check pa po namin ulit.
Hindi, lahat yung mga Mr. Ano, Manawag ba yan? Manawag? Ano? Ano pangalan mo? Ano? Attorney? <laughs> Sorry. Attorney Arellano.
Opo.
Lahat yung mga minention na pangalan dito sa hearing, si Wesley Guo, si Sheila Guo, baka pwede niyong halungkatin doon sa mga database niyo kung baka nakaalis na dito sa bansa o kung meron silang travel records.
Yes po, Senator. Submit po kagad namin.
Okay.
Mamaya, may sinabit din po kami kanina. Nandun na po yung ibang mga pangalan, tsaka yung mga travel records nung pamilya ni Guo Hua Ping po. So, dadagdagan na lang po namin.
Okay. Salamat, salamat.
Salamat, Sen Jinggoy. Actually, just to remind us, nung nakaraang hearing po, yung resource person ng BI, sinabi po sa amin na as of your records on that day, nakalabas na ng bansa yung mga magulang ni Alice Leal Guo, yung kanyang ama at si Wen Yilin. So ang na-ascertain lang in the last hearing was sina Mayor Alice Guo at yung kanyang mga kapatid ay nandirito pa. So paki-update na lamang po ang komite kung yung silang magkakapatid kasama si Mayor Alice Guo ay nandito pa sa Pilipinas, as tinatanong ni Senate President Pro Tempore.
Yes po, Senator.
Salamat po, Attorney Arellano. And before we move to, I'm sorry. Yes, of Sen Jinggoy. Attorney Arellano, paki-update nga po, may follow-up question si Sen Jinggoy. Last time kasi sabi niyo may ILBO, pero may HDO na po ba?
May HDO.
May hold departure order na po ba sina Mayor Alice at kanyang mga kapatid?
Sa ngayon po, wala pang, ang meron po kami, naka-alert pa lang po, pero wala pa pong HDO kasi wala pa po kasi silang criminal case at saka wala pa rin po silang immigration charges pa po, wala pa po. So sa ngayon nakaano lang po, naka-alert pa lang po sa amin.
Eh kung nakaalis na ng bansa yan, paano, <laughs> ano gagawin natin?
Naka-alert na po siya sa amin sa airport saka sa mga subport. So we'll make sure po na hindi po sila makakaalis. Lalo na po kung maglalabas na po ng contempt order ang Senate, lalong may basis na po kami lalo para.
By alert, attorney. Ano ibig sabihin pag alert? Pag alert,
Naka-alert po yung mga airport na ang mga airport sa subports natin.
hindi siya pwedeng umalis? Hindi siya pwedeng umalis?
Under the circumstances po ngayon, hindi po siya paalisin.
Kahit naka-alert status lang? Kahit walang HDO? Imposible naman yata. Kung naka-alert status lang, di pwedeng umalis yan.
Ang directive po sa amin, hindi po siya paalisin. Ang directive po sa amin, Senator.
At saka nag-issue din po si SOJ ng ILBO dun sa mga personality na to po.
But they are only on an alert status. Anytime they can leave. Can you kindly educate this representation? Kasi ako may HDO eh.
Yes po.
Oh. Kung nasa alert status lang ako, pwede ako umalis. Oh.
Kung naka-ILBO po, legally, pag naka-ILBO, ang duty po ng BI is to inform yung mga law enforcement agencies na interested dun sa tao, to inform this person na hindi na this person is trying to depart the country, and kung wala po kami makukuhang warrant of arrest, hindi po namin pwedeng pigilan under the rules.
With the permission of our Senate Pro Temp, Madam Chair.
Yeah.
Sen Nancy.
Because I think kailangan natin ng court order for a hold order, para hold departure order. So, meron na ho bang government agency na humihingi sa korte ng HDO?
Meron po ba among our resource persons? Or additionally, Attorney Arellano, kapag napirmahan na po yung citing in contempt sa Leal Guo siblings and other persons, at in effect, matitrigger na yung pag-issue ng warrant of arrest from the Senate, hindi po ba yon may effect din ng hold departure order?
Magkakaroon po ng effect ng hold departure po yun kung mag-i-issue po ang Senate ng warrant of arrest sa kanila po.
Saka additionally po, Attorney, di ba may kaso na ang DOJ kay Mayor Alice Guo and others para sa qualified trafficking in persons? Hindi po ba effect yon ng, excuse me, Attorney, I'll ask the DOJ, Usec T, hindi po ba yung paghain ninyo ng human trafficking case laban kina Mayor Alice Guo may epekto na rin ng hold departure order?
Ma'am, the ILBO po was a result of the filing of the case against Mayor Guo. So presently, we are constrained to be limited only to the ILBO as pursuant to jurisprudence. If you remember, there was jurisprudence back during the time of PNoy when President Jaime attempted to flee, and the Supreme Court ruled that any attempt to restrain the travel of people who are pending preliminary investigation is unconstitutional. So presently, we are limited only to the ILBO. However, upon should the DOJ find probable cause to indict Mayor Guo or the other respondents, we will immediately apply for a hold departure order from the court.
Salamat, Usec T.
Usec, I understand it is only the courts who can issue the hold departure order. So kung may kaso, you will apply from the courts?
That is correct, Mr. Senator. Once
Eh ngayon at wala pang kaso, meron ano ba kaso? Ano mga kaso na file na?
A preliminary investigation pa lang po.
PI pa lang?
Once ma-indict po kahit sino respondents, pwede na po kami mag-apply ng hold departure order.
Now, if we issue a warrant of arrest, if the Senate issues a warrant of arrest, are you going to apply HDO from the court? I'm not a lawyer, so kindly educate me.
Ang hold departure order, the basis of that is a criminal case, Your Honor. But we can coordinate with the Bureau of Immigration to ensure that the warrant of arrest is sufficient basis to restrain the travel of anyone who's subject to the warrant of arrest.
All right, thank you.
Thank you, Sen Jinggoy. At salamat din sa DOJ at sa BI sa ganong assurance sa committee ito na once ma-issue yung warrant of arrest ng Senado, it will trigger an HDO. Salamat po para doon. Before we go to PAGCOR, for clarity, I wish to reiterate the persons cited in contempt and the persons to be issued subpoena. So the persons cited in contempt are Alice Guo or Guo Huaping, Nancy J. Gamo, Dennis Cunanan, Wen Yi Lin, Seimen L. Guo, Jian Zhong Guo, Wesley Guo, and Sheila Guo. The chair of this committee is ordering the arrest of the person cited in contempt to be submitted to the SP for his signature. Additionally, the persons to be issued subpoena are Jamie Lynn S. Cruz, Roderick Paul B. Pujante, Juan Miguel Alpas, Catherine Cassandra Ong, Alberto Rodulfo A.R. De La Serna, Jonathan Mendoza, Ronelyn B. Baterna, Michael Bryce B. Mascarenas, Stephanie B. Mascarenas, Rodrigo A. Banda, Jing Gu, Xiang Tan, Daniel Salcedo Jr., Chona A. Alejandre, and Duan Ren Wu. Once more for the record, Sen Nancy.
Yes, I second the motion, Madam Chair.
Thank you, Sen Nancy, for the seconding and hearing no objection. Once more for the record, I so rule. So, salamat. And moving now to PAGCOR, Chairperson Tengco, please. Sir, I wish to go straight to the point.
In your media interview, sinabi niyo po na may opisyal ng gobyerno, specifically a former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs. So Chair, on September 12, 2023, Lucky South 99 Outsourcing Incorporated submitted to PAGCOR an application for internet gaming license. And I'll flash the application now. Yung ifa-flash po, ito po yung ni-raid na POGO ng PAOCC sa Porac, kamakailan lamang.
Chair wants to answer.
Ah, okay. So while we're uploading that application letter, so Chair, baka gusto niyo na pong sagutin yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs.
Magandang umaga po, Senator Risa.
Magandang umaga po.
Gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July 2023 kung saan mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023, tumanggap po yung aking tanggapan ng tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. Doon ay humihingi po siya ng appointment sa akin. So, nung pong ika-26 ng Hulyo 2023 din, nagkaroon po ng pagkakataon na bimisita po sa aking tanggapan sa PAGCOR nung po'y nasa <clears throat> Ermita pa kami. Siya po'y nabigyan ng appointment at siya po ay dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon na sa aking tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman. Siya po ang head ng OGLD. Dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae at ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si Cassandra Li Ong.
At sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si Binibining Cassandra Li Ong at ito ay nauukol sa kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa PAGCOR. So tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mr. Dennis Cunanan. At yun daw po 6 na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa PAGCOR ay binibigay niya kay Ginoong Cunanan para ibayad sa PAGCOR. At bukod daw po doon sa mga buwanang mga dapat bayaran sa PAGCOR, ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw na mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So ang kwento po niya, buwanan po ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa PAGCOR. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na 6 na buwan. Humigit kumulang po yon sa 500,000 dolyares, US dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, ang totoo po, habang tayo'y nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng PAGCOR para po yung arrears na humigit kumulang sa 500,000 dolyares, US dollars, ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, bakit ka nagtiwala kay Ginoong Dennis Cunanan at hindi ka na lang nagbabayad ng diretsyo sa Land Bank of the Philippines account ng PAGCOR? Ang sabi po niya ay si Ginoong Cunanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat Siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa PAGCOR. So, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, habang kami nagpupulong noon, meron na raw nagbabayad sa Land Bank ng portion lamang ng 500,000 dolyares. Bukod po doon, hinihiling po nila dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura noong Hulyo, eh mag-i-expire po yung lisensyang in-issue nung nakaraang board ng PAGCOR sometime po ng October 2023. Eh dahil lang sa kami ay nagbigay ng panibagong mga panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication.
Chair, if I may interrupt, sa pagitan po nung Hulyo na nakipag-meeting sa inyo si dating Secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong, at yung Oktubre na mag-e-expire yung lisensya nung inilalakad niyang POGO, nag-follow up ba si dating Secretary Roque sa inyo?
Opo. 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 Hindi po. Hindi po. At liliwanagin ko din, si Secretary Roque po ay nandun, hindi naman po siya nag-pre-pressure, hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kung maaari lang ay matulungan yung si Cassandra Ong. So, hindi pa po siya nagfa-follow up noon. Dahil po,
Hindi pa po nagfa-follow up noon.
hindi pa po, dahil noong September po,
Pero nag-follow up eventually?
ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po doon sa pulong, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng PAGCOR, mangyaring isumite mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag-a-apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines.
Dahil ganun po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si Sec, dating Sec Roque, pero nag-follow up po ba siya, halimbawa kay Attorney Jessa?
So ipagpapatuloy ko lang po, no?
Sige po.
Pagkatapos naman po, sabi ko, pwede, yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patakaran na, maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga Nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po na mga hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga licensees ng PAGCOR. Nakapag-file po sila sometime in September na 2023. Babalikan ko lang po, noon ding hapon na yon, pina-check ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa Land Bank sa pamamagitan po ng kopya ng deposit slip ng humigit kumulang mga 203,000 US dollars. So,
So ito po sa pamamagitan ni Mr. Cunanan.
hindi po.
Hindi pa.
Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating Secretary Harry Roque, gayon din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Attorney Jessa ang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa Land Bank. So para po mabalidate yung inulat, yung sinabi niya sa amin na yon, ang utos ko po kay Attorney Jesse, pakisubaybayan mo nga kung tunay na sila'y nagbayad nung araw na yon. Wala po siyang binanggit kung magkano. Ang sabi lang po niya, sila po ay kasalukuyang may kinatawan na silang nagbabayad doon sa Land Bank. Doon po ang account.
Excuse me, Chair. Opo, Sen.
Yes, sir.
Nancy.
But yung dineposito nila, kulang pa din po yun.
Opo. So, nung hapon nga po, sabi ko kay Attorney Jessa, pag alis na po nila, pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing magdideposito sila. So, nung hapon din yun po, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng PAGCOR at ito po ay nagkakahalagang 203,000. In short, Senator Binay, hindi po yung kabuoang amount na 500,000 ang naibayad. Kasi sabi din po, eh baka din daw pwedeng payment over time yung arrears dahil nga naloko sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So, pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si Attorney Harry Roque at nakapag-file po sila ng reapplication noong September 2023.
At doon po nakita na na nung panahon ng nakaraang administrasyon ng PAGCOR, ang lisensya po nila ay para sa 3,000 metro kwadrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September 2023, 9,000 metro kwadrado na po ang ina-applyan nila.
So triple na po sa original.
So tatlong beses po doon sa original na napagkaloob sa kanilang lisensya ng PAGCOR noong panahon po nung nakaraang administrasyon. So doon po, prinoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil naghihigpit na po kami. After doon po, diretso na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez.
Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa?
Pwede po bang si Attorney Fernandez po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagfa-follow up si Attorney Roque?
Yes, Chair. Sige po, Attorney, before Attorney Jessa, Sen Nancy.
Madam Chair, siguro just to reiterate, after ho nung meeting na yon, never niyo na ho nakausap si...
Opo. Hindi po, wala na po. At uulitin ko din po, hindi po naman niya ako pre-pressure. Kumbaga, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya.
So parang sinamahan niya lang po yung...
Sinamahan po niya. Maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just, ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? Noon daw pong panahon na nag-a-apply sila ng lisensya, siya daw po ay inadvisean ng kanyang abogado at ng PAGCOR na baka masyado siyang bata na maging authorized representative sapagkat nung panahon po na yon, noong 2020, kung di ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya'y 19 na taong gulang lamang.
Teenager. Sino pong abogado niya na nag-advise?
O so, wala pong sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mr. Dennis Cunanan na lang ang maging authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa PAGCOR. Yun po ang ano niya. So, kung pahintulutan niyo po, sa akin po, sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque. Si Attorney Jessa po, na siyang head ng licensing, siya po ang Nakakausap or nakaka-text, nakakapag-ugnayan kay Attorney Roque. So with your permission po,
Yes, salamat, Chair. So Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan ni Attorney dating Secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong nung July 2023?